Tulay ng Caagutayan, hanging bridge mga idol. Tara at ating akyatin. Try nating lumiban. Mukhang may natawid oh. Nagalaw ang mga dahon. Testing nating puntahan mga idol kung ano ang kaganda ang tulay na ito. Ayun mga idol, may kasalubong tayo. Medyo kung pala dito magalaw, <laughs> mauga. Ayun mga idol, at ang ating video ay magalaw dahil malayo din ito. Oh, magalaw, buka na pa lang eh nayugyug na agad. Hindi pa makita ang dulo. Oh, nasa kung pa lang tayo. Buka na pa lang yan oh. Lalo na pagdating dito sa pagitna. Una muna ikaw. Paunahin natin mga idol ang nadaan para hindi masyadong magalaw at nang siya makauna na sa atin. Ayun. <clears throat> Malapit-lapit na tayo sa gitna. May ilog dito eh. Maganda dito yung ilog. Parang madulas nga lang. Parang madulas ang flooring nito. Pero solid ito. Solid na bakal. Solid na bakal siya. <coughs> Excuse mga idol at tayo inuubo. Ating silipin lang ang ilog. Yan, shout out sa mga kasalubong nating estudyante at kay madam. <clears throat> Magalaw ang ating video. Pagpasensyahan nyo na dahil tayo ay nasa hanging bridge ngayon. Ito ang ilog. Yan, silipin natin mga ilog mga idol. Magalaw ang ating video.
Ha?
Naubo tayo dahil naabot tayo ng ulan ng isang araw. Yan, no, dahil sa ulan ay lumabo ang ilog. Ang lakas ng galaw ng ating video dahil nasa gitna tayo ng hanging bridge. Ang dami tayong dami ng mga naliban, no? Ayun mga idol, pabalik na tayo at hindi na natin liliban itong kabilang dulo, pero malayo pa yun, no? Kabila. Ito, pabalik na tayo. <coughs> Kapantay natin mga puno ng saging yan, oh. Dito naliban yung taga-kabilang barangay dito sa tulay na ito. Dahil wala pa ditong karsada mula sa kabilang ilog. Kaya dito sila dumadaan. At ito ay ginagamit pag nalaki ang tubig. Pag nabaha dito ang daanan ng mga tao. Dahil itong kabilang ito, pagkaliban dito ay dalawang school na ang sasalubong sa mga tao pagkaliban. Isang high school, tsaka elementary. Mas malapit dito yung taga-kabilang barangay kaysa dun sa bayan pa sila pumunta. Ito pagliban dito, Kalsapa, Barangay Kalsapa. Ito namang ating bababaan na ito ay Barangay Kaagutayan, San Teodoro. Iisa itong hanging bridge dito sa San Teodoro, Oriental Mindoro. Ayun lang guys. At bababa na tayo. Okay. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye.